Binablogger mo ako.
Opo, Nay. Kung hindi kita kung hindi po kita binidyo, hindi ka makakakita, hindi ka makita ng mga kapatid mo.
Bakit binablogger mo ako? Makita.
Oh, eh kung hindi kita yung nag-video, Nay, hindi ka mapapa, hindi ka makikita, matagal ka nang hinahanap ng mga kapatid nyo. Pati mga kamag-anak nyo sa Mindoro, nag nagkontakan sa akin, matagal ka na daw hinahanap. So bakit ko daw <laughs> siya na, na, na video guys? O di at least na paganda yung pag-video natin kasi hinahanap natin yung kanyang kamag-anak na naghahanap sa kanya, na nag-aalala sa kanya. O tinan nyo yung kanyang tsinelas, nagkabutas-butas na sa kakalakad.
Naku, hindi ka pwede magpumilit dumaan dyan.
Mukhang tatakas na ha.
Baka mabaril ka ng gwardiya.
Ah, oh sige.
Ako silang mag-asawa.
O yan o, naka-video tayo, mapapanood nila. Dalawang mag-asawa ang susundo kay nanay. Okay. Sure ball na yan.
O, Sir, Sir Fernando, ah, makisuyo po.
Sir Fernando, saka sino ba yung...
Gusto po ni nanay, kayo mismo ang susundo sa kanya.
Oo.
Ayaw naman niya pong magpatid sa amin. So, kayo na lang po ang lumuwas.
Hmm.
Para personal po, makita niya kayo.
Oh, yun. So guys, ito po si nanay, oh, nakita po namin.
Tama nga yung sabi niya.
Nandito siya sa private na property na. Buti may nakakita po kasi kukunin po namin siya ng barangay. Nakaalis na po pala siya sa ilog. So, ayan, nagagalit sa akin. Hindi siya pwedeng paalisin kasi kukunin, kukunin ko po siya kasi ayan, nagagalit, no?
Balik na lang kayo kuya sa may ano doon. Punta na kayo sa barangay. Doon papunta mo.
Oo. Pero pwede po bang hindi niyo po siya paalisin?
Ay hindi, hindi alis na naman yan.
Oo. Kukuha po ako ng ano, ng ambulansya. Kasi iglesia po yan, maaring uh, anuhin siya ng mga kapatid para hatid po siya. Kasi meron po siyang problema sa pag-iisip. Hala, ang layo ng nilakad niya. Ito na po yung dulo eh, ano? Oh, ito na yung dulo.
Ay, mas lalo po nung nakaraan.
Ah, kilala niyo. Pwede po kayo makita sa video? Ah, wag na.
Wag na po. Ga- galing po din yun sa ano, sa basurahan.
Ah, galing din siya? Ah, okay, palakad-lakad na lang po pala siya rito.
Yan, balik na.
Ala ka, tapos napunta ng Kasile. Doon siya natutulog sa tabi ng ilog.
Tagal na niyan dito.
So matagal na rin pala si nanay dito. Hindi nagpakita si ate. Si ma'am. Anak ko.
Binigyan ko nga rin niya ng pagkain po kasi nanghihingi siya, kawawa.
Ay, maraming po salamat. Eh, kasi uh, binalag ko po siya doon. Uh,
Totoo po pala yung sinabi niya na galing nga siya Mindoro nung nakaraan. Sinabi niya na rin sa akin.
opo. Matagal na po siyang hinahanap ng kanyang kapatid. May nakakita po sa kanya sa Pasig. Ngayon, nung kukunin na siya, tumakas po siya. Hindi po siya nakuha ng kapatid niya. Kaya ang tagal na po siyang hinahanap. O, tinan mo, oh, nagagalit sa akin. Ayaw niya. Kasi po yung kapatid niya, gusto na po siyang ano, makuha. So, hindi naman alam kung saan. Nako.
Yan, pwede ata sila tumawag oh, ng ano, ng access doon sa Pintong.
Na. Meron pwede kayo sir tumawag sa access sa Pintong? Sa barangay?
Barangay Pintong.
Pwede pong patawag si, si Kap, tapos magpadala po ng tanod dito sa sakyan ni nanay. O sige nga sir.
Ayan, tatawag daw si sir. Nako. Nay, papakuha ka namin ha. Kukun iatid kita sa bahay nyo. Si Fernando, kilala ba? Fernando, kapatid mo. Matagal ka nang hinahanap ng mga kamag-anak nyo po.
Kausapin ko nga.
Ay, wala pong signal. O, doon tayo sa may ano, internetan.
Ano, ng tanod sa barangay.
O, kakausapin. O, sige Nay, sasama ka muna sa akin sa barangay. Tatawagan natin sa internet yung kapatid nyo po. O, para po ma, ano na po kayo, matahimik na po yung uh, isipan nyo na mabuting tao po kami. Nay ha, doon tayo sa may barangay mismo tayo. Susunduin tayo ng barangay. Kakausapin mo po yung kapatid mo na si Fernando. Na si Sir Fernando ha. Hindi ba iglesia ka na? Iglesia ka. Punta tayo doon sa iglesia. Hatid ka namin sa may Bulacan.
Uh, kumuha ng tanod sa barangay.
Fernando.
At pumunta, dali, pumunta rito yung tanod sa
Nako, eh, mat matagal na pala to si nanay guys dito. Paikot-ikot. Pag ganyan.
Kuya Marvin, Dad, hinatid mo na yan. Kabading.
Galing pa siya ng Mindoro eh.
Nakailang balik na po yan dito eh.
Oh, nakailang balik na po daw si nanay dito. Grabe, ang layo ng minotor ko. Nandito na siya. Malakas pa siya maglakad uh, mga idol, no? So pupuntahan kasi namin siya sa ano, sa Kasile, kasama yung mga barangay tanod.
Nasaan na po yung kapatid niya?
Kaso na, pa, nasa Bulacan po.
Nasaan na po yung kapatid niya?
Nakita lang din po sa vlog ko na matagal na po siyang hinahanap. Kaya sabi, pakikip daw, pakikip para kung paano uh, siya mahatid doon sa kapatid niya. Kaso hindi siya naniniwala si nanay, kausapin daw niya yung kapatid niya. Kaso na doon tayo sa may barangay kasi doon may internet. May internet doon, Nay, para makita niyo po yung kapatid mo na nagsasabi po akong totoo.
positive dito yung ano, yung matanda.
So guys, ayan, uh, maraming salamat po sa mga nag-share ng video ng ni nanay, no? At least nakita po siya ng uh, mga kapatid niya. Hmm, nakita.
Ayan, binablogger mo ako.
Opo, Nay, kung hindi kita kung hindi po kita binidyo, hindi ka makakakita, hindi ka makita ng mga kapatid mo.
Bakit binablogger mo ako? Makita.
Oh, eh kung hindi kita yung nag-video, Nay, hindi ka mapapa, hindi ka makikita, matagal ka nang hinahanap ng mga kapatid niyo. Pati mga kamag-anak niyo sa Mindoro, nag nagkontakan sa akin, matagal ka na daw hinahanap. So bakit ko daw <laughs> siya na, na, na video guys? O di at least na paganda yung pag-video natin kasi hinahanap natin yung kanyang kamag-anak na naghahanap sa kanya, na nag-aalala sa kanya. O tinan niyo yung kanyang tsinelas, nagkabutas-butas na sa kakalakad.
O, Nay, ah, hintayin natin yung barangay. Kakausapin mo yung kapatid mo doon sa may mismong barangay ha. O, pag hindi mo nakausap yung kapatid mo, papakawalan na kita. O, pero pag nakausap mo yung kapatid mo, hahatid kita doon sa bahay nila. So, hintayin po natin yung uh, barangay na pupunta rito. At ay uh, gusto daw niya makausap yung kanyang uh, kapatid. So, hindi siya naniniwala sa atin. Ayan. So, so shout out doon sa ano, sa kapatid po. Buti nahanap natin. Ang layo na ng nalakad niya. Buti hindi po siya pinapasok na ulit dito. Kasi balik-balik lang din pala siya dito. Baka naligo lang doon sa may ilog, siguro nainitan. So doon ko po siya na-video. So naging dahilan po yun, naging way po yung ating pagiging vlogger na makita siya ng kanyang mga kamag-anak, mga kapatid. Ay nako. So hintayin natin yung ano, yung barangay. Guys, ito na nailipat natin si nanay dito. Ayun, binilang ko ng uh, tinapay saka tubig. So pinakita ko yung picture ng uh, kapatid niya. So medyo naghinto na siya. Abay ay nagagalit po sa akin. Ay sumbagin ka doon. Ano tawag yung sumbagin? Suntukin. My goodness. O, tinan nyo nga guys, oh.
Sumisigaw nga ako doon na sabi ko.
Susumbagin daw ako. Susuntukin ako. Kawawa. Ayan, tinan nyo nga guys.
Los yung lupa, malalim.
Oh. So naghihintay po tayo ng uh, barangay na service. At ay uh, punta tayo doon sa K-Cup at doon siya mag-stay. Uh, pagpaplanuhan yung paano paghatid sa kanya sa Bulacan. So sana mapapanood nyo. Shoutout sa mga nag-shares ng video natin, ng video ni nanay. Napakalaking tulong po ng pag-shares nyo dahil nakaabot tayo sa kanyang mga kamag-anak. Kawawa, di ba? Napakalalayo ng mga nilakad niya. Yan o, nakapayat-payat niya na. Kaso meron tayong video kanina na ano, na out of video. Ay uh, susumbagin ako talaga. Ma, ano, matapang. Nako. Kung uh, gusto niyo mapanood po guys yung uh, pinaka full video nasa aking uh, YouTube channel. Ako si Boy Sardinas T V. Kasi hindi naman tayo makakapag-upload ng mahabang video rito sa ating uh, page. Pero syempre napakalaking uh, utang na loob ko po sa mga nag-shares ng video. Nakaabot tayo sa kanyang mga kamag-anak. Napakasarap sa puso na makatulong sa mga kamag-anak ni nanay na matagal na naghahanap sa kanya. Isa po si nanay na Uh, matandang dalaga, uh, depressed. So kahit papano ay uh, natulungan natin siya sa kanyang paghihirap sa lansangan kung saan siya lang natutulog. Ay, maghintay muna po tayo ng uh, barangay. Guys, uh, andito na po yung mga uh, taga-barangay ng Pintong. So ito po yung service nila, yung sila sir. Maraming salamat po. Tignan natin kung sasama. Sasama si nanay.
Ah,
Ayan.
Ito, yung may contact na sa kapatid nyo.
Nag-viral kayo. Naku.
Ayan. <laughs>
Sikat kayo ngayon.
Buti dito siya na ano.
Pero kung hindi siya umalis, kasi ginawa naghanap talaga si Kagawad Umbat ng kontak,
Saan nakaraan pa po yan?
Apo.
Um, galing na po yan.
baka naihatid na yan.
Eh kaso hindi po niya alam kung saan.
Bago siya pumunta doon.
So ayan, nakakausap na natin si nanay.
Ay, na ano mo ng mga kapatid mo.
Sana sasama?
Kamag-anak. Mamayang hapon na lang, ate.
Hala, eh, paano po kayo, eh, kung paano ko, i-schedule po kayo na ihatid?
Mm.
Kukontakin pa po kasi yung ano, bago.
O, uus- kakausapin pa po yung ano ninyo eh, kapatid nyo eh.
Baka pag mamaya pa, lalaki na yung ano nyo.
O, puro lalaki na ang ano, puro lalaki na ang duty.
Oh, sila naka-duty. Oh, gusto niyo mga babae na taga-barangay ang uh, kasama mo, mag magche-change na naman. <laughs>
Papalit mamayang hapon.
Sige na, Nay.
Pero kung ihatid ka, kung talagang ano, pwede kaming sumama. Kasi
Oh, kahit
Oo,
Bulacan lang.
out kahit out
Bulacan lang eh, kaya ko yun.
Ilang
Pero
ano pa,
oras yun.
pag malayo, di ko kaya kasi.
kahit out duty na.
Uh,
Kahit off duty kami, basta't
Kahit off duty na.
Kami nga yung, sabi nga ni Kap, kayo mga babae, sumama
ano, pwede kaming maghatid sa'yo. Kasi bukod na
Mm.
kayo kasi babae yun eh.
guardians kami,
Aha.
Kaya pinasama kami. Eh,
taong barangay ako, may ano ako sa samahan ng guardians, pwede ko kayo, ano ako ng huwa, asosasyon, kami rin, kayan.
Mm.
Kaya, hindi namin
hindi po namin sisirain yung pangalan namin dahil lang sa
Ah.
sisirain ng ano, pwede namin kayong tulungan.
panluloko. <laughs>
Tsaka may mga kamag-anakan din ako sa Bulacan.
Ayan po, ayan yung samahan namin, oh. Ayan.
Ah.
Pag-iisipan ko pa ho.
Ayan po samahan namin. Ala, eh paano ka namin matutulungan?
Hmm? Pag-iisipan pa daw ni nanay.
ang ano ko nga sana, dapat talaga yung kapatid na lang siguro.
Sila na lang pumunta, no?
Oo, yun talaga, the best.
Ano kaya, sir?
Mm. Eh, saan,
Kontakin na lang
Hindi yan.
saan, saan siya mag-i-stay?
Hindi yan aalis dito. Hindi po yan aalis.
Sa pagay, panatag naman ang loob niya kay ate.
Oh.
So, kung ano,
Okay lang, te? Okay lang.
Okay lang, walang problema.
Dito siya natulog kagabi.
Hindi ho. Pero dapat yung nakaraan, dito siya tutulog.
Ay, kanina lang. Ah.
Sa barangay po ako natulog kagabi.
Ay.
Babalik naman daw po siya doon.
sa barangay,
Babalik po ako doon paghapon, pagtanghali.
Hmm. Gusto niya daw kasi maglakad-lakad kasi naboboring daw po talaga siya.
nababoring siya.
Oo.
Tanghali at saka hapon,
Hmm, sige.
Ang kagandahan mo talaga dapat yung
nauwi ako doon.
So, ganito, ah, gusto mo pupunta yung kapatid mo rito, siya na lang magsusundo sa'yo, tapos hahatid na lang.
kamag-anak na lang talaga. Oo.
Pwedeng ganun.
O, pwede, eh, ayaw mo naman magpahatid din sa kanila, mahirap naman din kasi mapipilit.
Ganun na lang, Nay, di ba? Mas maganda siguro yung ganun, Nay. Para,
Pag-isipan ko pa po, pupunta na lang ako sa barangay.
Mm, eh, paano kung wala na naman sila? Baka maaalis ka na
Iba ho, kasi ang duty na
Iba na
naman.
ng ano eh.
naman kausap mo nun.
para maging mas panatag yung loob mo, Nay. Kasama mo na yung kapatid mo pag uwi mo.
Hahatid ka na nga sana.
Kaya nga.
Diba, Nay?
Kasi kaya ka nga po pinasusundo nung kapitan namin para po mapag-usapan yung schedule ng paghatid sa iyo kung ihahatid ka ngayon, kung gusto mo naman na yung kapatid mo,
Schedule.
Hindi na lang magsusunod.
eh,
Eh, nandun, nandun naman ho yung duty ng gabi eh. Yung si ate.
si ano, si Ate Ellen.
Oo.
Ayun, si Ate Helen.
Ayun, may desk officer ng panggabi.
This officer ng panggabi.
O, tamo, kabisado na niya.
Kailala mo yon?
Ah, ikaw siya, eh, doon ka magsasabi kung hahatid ka na. Eh kaso gabi, dapat hindi gabi nga hahatid.
Hindi, kailangan ma maano muna ni Kagawad Umbat yan kasi yan.
O kailangan maano muna siya ni Kagawad eh.
Pakikipag-ugnayan kasi niyan si Kagawad kung saan yan ilulugar ihatid.
Oh, itatawag niya yun sa barangay eh.
Kaya nga, Nay.
Itatawag sa barangay, tapos D S W D ng barangay, kasi may D S W D naman ang
Kasi siyempre po, oh, galing ka
Mm.
barangay.
sa ibang lugar eh.
Yun ang kano niya.
Oo.
Siyempre, pag pumasok kami sa ibang lugar, kailangan merong,
Mayroong ano,
Permit eh, meron kayong,
at saka ano, may ugnayan.
komunikasyon ang bawat ano.
oo, may ugnayan.
Hindi kasi na pag, pag nagpunta ka doon, nahatid ka na kaagad. Kailangan coordination pa.
Ayun, coordinate.
Oo.
Kaya dapat sasama ka ngayon para mapag-uusapan po yung paghahatid sa'yo.
Ay, mamaya pa ho sa hapon.
Mamayang hapon, eh gagabihin na.
Wala na po, pauwi na po si Kap nun.
Hindi na po...
Kaya gusto mo na, ma'am, gusto mo na ipunta ka dun ngayon, tapos balik ka na, pahatid ka na lang ulit, pabalik ka dito kung naiinip ka.
Mm.
Ganon.
Pwede rin.
Ano, Nay? Para lang malaman nila kung ano, kung ano bang gusto mo, makausap mo yung kapatid mo.
Oo.
Kasi gusto po ikaw mismo kausapin ni Kap eh.
O kung anong gusto mo ba, kung sila ba maghahatid sa'yo o susunduin ka dito ng ano mo, kapatid mo, Nay.
Sino pa yung kap?
Si Kapitan.
Kapitan po.
Yun po yung kapitan ng
Kapitan.
Sa kap...
barangay, yun po yung magdidesisyon ng lahat.
Pag sinabi na hatid ka na, hahatid ka na kaagad.
Oh.
Siyempre ho ako ang magdedesisyon dahil ako ang lalakad.
Hindi po, yung kasi siya mag-uutos ng driver, siya mag-uutos ng kagawad, siya po ang magbabayad sa transpo.
Eh ang gusto niya po kasi, siya ang uuwi mag-isa. Mm.
Kaya siya po masusunod.
Hindi ka pwedeng uuwi mag-isa kasi gusto niya po siya lang daw uuwi.
Siyempre ako pong masusunod dahil ako ang maglalakad eh.
Gusto niya maglakad. Hindi pa pwede maglakad, magsasakyan tayo. May sasakyan.
Ah, so ano ibig mo sabihin? Bibigyan ka na lang ng pamasahe, papunta doon. Alam mo po ba yung uuwian mo?
Oo.
Hindi, mahirap.
Eh, hindi tayo makakasigurado
O ay, hindi
Ay, hindi po po pwede
makakauwi ka. Hindi pa po
po pwede yun.
yun.
Hindi ka
pwede.
Mamaya mapalo siya,
papayagan ng
Kasi oras na may
di ba?
kapitan.
Hmm.
mangyari sa'yo, alam ng kapatid mo, nandito ka.
Kami po ang may kasalanan.
Bibigyan na lang po ako ng acceleration
Ang
Ay, yun na nga yun.
na dito, katunayan, dito ako nanggaling.
acceleration night,
Ay.
Hmm.
ang acceleration night, sa estudyante po yan.
Pag napahamak ka pa sa labas, nakaalam na dito ka.
Yun.
Travel permit yung sinasabi mo, eh hindi naman na po nagbibigay ngayon yun eh.
Sa bata yun eh.
Hindi, Nay, ang gawin mo na lang, Nay, kung hindi ka talaga panatag sa kanila, kausapin mo
Hmm.
Yung kapatid mo na lang.
na lang yung kapatid mo para sunduin ka dito. Ganun na lang ho.
Oo. Kasi hindi ka po papayagan yun ng barangay.
Ay, di naman ako sigurado na kapatid ko yan eh.
Eh, kailala ka nga po.
Hindi, kasi siguro dahil di niya ako nakausap.
Wala nga kasi signal
Hmm, sama.
Kahit pa ho,
dito eh.
Sige.
kung talaga, yung personalan. Yun.
Gusto mong personalan yung kapatid mo makikita?
Siguro. Ayun siguro yung gusto niya ho.
Papuntahin na lang ninyo dito.
Hmm, mahirapan kasi tayo eh.
Saan papagaling yan, sir?
Kontakin mo na lang sir yung kapatid.
Bulacan lang ng...
Bulacan.
Mindoro daw siya galing kasi doon siya.
Yung kapatid.
Ay, ang kapatid niya, sa Mindoro pa.
Ay hindi, kapatid niya nasa ano po, Bulacan.
Ah, wala.
Oo.
Pero si nanay galing sa Mindoro.
Hindi nga, kung halimbawa papuntahin dito,
Para lang makausap niya.
Ah, saglit lang.
saglit lang.
Hmm.
Siya na lang.
Kasi dito lang, oh, pwedeng dumaan dito sa Commonwealth.
Oo, lapit-lapit.
Para siya na makipag-usap kay Kap.
Ilang oras lang.
Oh, sige.
O, papapuntahin ko na lang yung kapatid mo rito. Padala ko na lang ng pamasahe yung kapatid niya kasi parang na parang nagtatrabaho lang ata sa maliit lang na ano.
Oo nga.
Kaya sabi niya, pa, sana pahatid niyo na lang sir kasi meron din akong pinagkakabalahan
Oh, yun.
Eh, ganun na lang explain mo, sir.
dito.
Ayaw kasi ng kapatid mo na hindi ka makikita ng personal.
Hmm. Opo, opo.
So,
Mag-asawa sila eh.
Mm. O yung kapatid mo lang papaaway natin dito.
Mag-asawa. Hindi, mag-asawa ho sila.
Oh.
O mag-asawa nga.
Mag-asawa daw pupunta dito.
Mm. O ganun na lang kasi mahirap mahirap pa, papersahin si nanay.
Sa hirap nga ng buhay ngayon, baka nagtatrabaho yung kapatid.
Oh.
Pagkuha natin mamaya tatakas na naman, dito na lang.
Ngayon, ayaw rin yan. Baka may mga anak, eh, kailangan din ang...
Si ate na lang, no?
o sige, te, dito muna sa iyo.
So ganun na lang guys, yung ano, ano natin, kukontakin ko yung kapatid niya para para ano, para punta rito para siya ang makikipag-usap kasi hindi daw siya naniniwala hanggang di niya makikita yung kapatid niya
Yes.
Hmm.
ng personal, ayon sa picture. Eh wala namang matawagan dito eh.
Walang signal.
Wala signal eh.
Saka kahit mamaya matawagan, hindi pa rin maniniwala.
Dalawa sila ho mag-asawa. Pumunta rito.
Dalawang mag-asawa susundo. O sige, sasabihin ko, pakikiusapan ko na lang.
Sige, pwede naman sila magbas lang eh.
Hmm. Lapit lang pati.
Oo. So na, dito ka na lang muna ha.
Kaya lang, kung hindi kaya man makadaan.
So si ate, bigyan ko na lang muna siya ng pangkain na pambili ng pangkain niya.
Talaga naman.
Pero hindi ko sa kanya bibigay kasi mamaya alis pa, no? Sa'yo ko na lang, bahala ka na lang te, pa ano.
Eh, kulang din yan pagdating ng
Hindi, wag na ho.
Sige lang.
Hindi.
Sige lang.
May ramen mo.
Baka may mga gusto siya, at least uh, mabibigay mo. Kasi may tindahan yan, oh. Okay lang yan, oh.
Sa barangay mo na lang ibigay,
Dagdag mo lang yan, ha?
Nay, ito pera mo to, Nay, ah.
kuya.
Kung anong gusto mo.
Oh, wala ng ano mo, huwag kang mahiya sa kanya, ha?
Nay.
Gusto niyong kumain ng mga ano dyan sa tindahan, pwede.
Hmm. Hmm.
Kasi, siyempre, hindi naman yan pwede ipamigay yan sa inyo at may puhunan yan eh.
Hmm, may anak din siya.
Palaro niya nga eh. Mataba.
So, te, dito lang muna siya. Oh, dito ka lang na, ha?
Hindi rin naman siya papapasokan ng kwarto.
Mag-asawa ba ang papupuntahin ko dito? Mag-asawa.
Ano pangalan po nung kapatid nyo?
So, pag na-post natin to guys, yung video na to, ipo-forward natin kaagad sa kapatid o tatawagan ko na kaagad uh, para mapanood niya. Kayo po talaga gusto niya pong uh, sumundo kay nanay kasi siyempre sa tagal ng panahon na nawala siya, wala po siyang tiwala kahit sa kaninong tao.
Salita ka, Nay.
Opo, sabihin mo po na kung
Oo.
Hmm.
ano yung pangalan ng kapatid mo para siya po yung sumundo sa inyo.
Oo.
Kasi,
Na
Sino yung pangalan ng kapatid mo, Nay? Tama ba si Fernando? Wag lang si Fernando po, eh, patay na yon. <laughs> Si Fernando.
May, may, may binanggit din siyang pangalan kahapon eh.
Nay.
Hindi, nag-okay na rin siya sa binigay, pinakita ko sa kanyang picture eh.
Fernando Mambira Isuela.
Mm. Mm.
Oh, yun, yun. Tama, tama.
Suela.
Sinabi niya?
Swel, oh, Swela din daw apelyido niya.
Oh, yan na nga.
Eto, kamukha niya eh. Oh. Kamukha niya eh.
Si, si ano, anong pangalan niya? Si, si, ano?
Saka nakausap ko rin yung asawa niya. Kaya sinasabi niya, mag-asawa sila ang susundo.
Swela, tama. Oh, tama, tama ho. Yan din sinabi niya sa akin kanina. Okay ho, huwag kang makausap.
Di, maano naman siya kausapin. Ang problema nga sa kanya.
Matino pa nga siya kausap kay Ted eh. Sinabi ko nga sa kanya.
Oh, si Edna nga, nasa barangay ngayon.
<laughs>
Ilang araw na si Edna pabalik-balik doon.
Mm.
Ang tawag kasi kay Kapitana, Mami.
Yung pong nandito, yung nandito, gusto ko rin sana siyang mai-video kasi baka yung mga anak niya, matagal na siyang hinahanap.
May
Hindi
May mga,
dalawang
po, hindi.
Ay, mahirap
anak daw siya eh.
Ayaw niya doon.
naman banggitin doon. Pag binanggit mo ang anak, nagwawala yun.
Ayaw niya doon. Ayaw niya.
Ay, ayaw.
Kaya dito lang po siya talaga.
Natutulungan na lang siguro sa kahit papaano sa pagkain.
Kaya yun napunta sa barangay, ang tawag nun kay Kapitana ay Mami.
Pumupunta lang po siya sa barangay.
Hmm.
Sa asawa naman ni Kap,
Pinapakain namin po yun.
Okay.
Daddy.
pag may, pag may dala yan, lagi cup noodles. Bibig, babibigay pa yun sa akin.
Oo.
Sabi ko, hindi. Para sa'yo na lang yan.
Oo.
Tinapay, saging.
Hmm. Tinapay.
Binibigyan namin yun. Minsan binibigyan ko isang daan.
Hmm.
Oo, Edna, bili ka na lang tinapay mo ha. Pag pupunta sa barangay, pag may
Hmm.
Mas mati eh. Wala.
ulam na, no, pinadadala namin.
Diyos ko. Magmaoy nga yan dyan eh. Talaga nga ba mo na ng pasensya mo eh.
Kaya nga.
So, gano'n na lang, Nay.
Saka ayaw na ayaw na nababanggit ang
Dito ka lang ha. Huwag kang alis dito.
Hindi, tsaka po, babalik naman daw siya sa barangay.
Oo.
Kausap niya sa tele.
Aba, balik ka doon ha. Huwag kang... Naku po, kalayo-layo ng dinadrive natin.
Hindi, hindi na, hindi, di ba nay, nay, nakausap niya na pati yung gwardiya na bawal talaga dyan sa loob kasi baka maano
<laughs> Tapos maglalakad lang siya, no?
Naku, hindi ka pwede magpumilit dumaan
siya.
Mukhang tatakas, Nay, ha.
dyan. Baka mabaril ka ng gwardiya.
Ah...
Tapos silang mag-asawa.
Oh, sige. O, yan o, naka-video tayo. Mapapanood nila. Dalawang mag-asawa ang susundo kay nanay. Okay. Sure ball na yan.
O, Sir, Sir Fernando, ah, makisuyo po.
Sir Fernando. Saka sino ba yung...
Gusto po ni nanay, kayo mismo ang susundo sa kanya.
Oo.
Ayaw naman niya pong magpatid sa amin. So, kayo na lang po ang lumuwas.
Hmm.
Para personal po, makita niya kayo.
Oh, yun.
Ayaw niya yung contact ko lang.
Oh, wag ka lang alis din dito to, ha. Oh, may pagkain ka na dyan.
Sige.
Oh, at...
Eat all you can daw na eh.
Tsaka kumain ho kayo para makabalik yung lakas nyo.
Hmm.
Kasi kayo,
Sabaw.
Biruin mo, tinakbo natin, nakakalula yung nilak nilakad niya.
ay malayo mo talaga papunta rito.
Ganyan si Edna araw-araw. Tama, andun na naman sa barangay.
Grabe. Hmm.
Mamayang hapon pa uwi nun.
Ako dun, bakit pabalik-balik? Siguro namimiss niya.
Hindi kasi nga ang nakasanayan na si Kapitana, ang tawag niya
Hmm.
Oo.
Mami.
Mami.
Tsaka kami, ano namin siya eh.
Yung ano, Daddy.
<laughs>
Kilala niya kami.
Pero dito ba yun siya nakatira?
Dito yung bahay niya eh, pakita ko dito para makita ng mga sponsors ko dito. Di meron pong isang matanda dito na iniwan daw ng asawa nung pagkapanganak kaso matanda na siya.
Ano nga, sira na rin eh. Ayaw niya may payo sa akin. Huwag Saan?
Ayan ang bahay niya oh.
Ay! Tignan niyo yun.
Ito yung bahay niya.
Ito?
Oh, ayaw niya kasi ipagawa yan.
Ah, ito.
Nagtuto, sabi nga ng gwardiya, magtulong-tulong na.
Paano pag uulan?
Tignan niyo naman ho kung gaano kabagsak na yan.
Bakit ayaw niya?
Bagsak na.
Ayaw niya magpatulong. Ayaw.
Ah, ayaw niya magpatulong.
Tignan niyo. Ayaw niya. Ayaw niya ipagalaw. Ewan ko sa kanya bakit ayaw niya.
Ay, bagsak na ang ilalim.
Kaya mo, utoy natin.
Hmm.
Kakausapin natin. Kahit kubo lang na ano eh.
Yun naman, pag kinausap mo yun, uto-utuin lang
Kahit sa guardians, pwede yan eh.
Oh, 'di ba?
siya.
Matulungan ng guardians. Ah, paayos to oh.
Oh, saglit lang yun.
Dahil saglit lang ho yan,
Pag may
Opo,
bayanihan.
materyales yan, saglit lang yan.
'di ba? Oh, ayan oh, tutulungan. Kayo na po kakausap, kausapin natin matulungan ng guardians.
Opo, kakausapin namin.
Bayanihan lang.
Kasi may pag
Kawawa naman oh, pag nagkasira.
Isang araw lang.
nalaglag na oh.
Isang araw lang na bayanihan yan.
Wala pa isang araw yan.
Yari yan.
Pinagdodoble-doble pero bagsak na rin yung bahay niya. So ayan, tutulungan daw po ng guardians.
Pero pwede, pwedeng galawin to rito. O, ililipat.
Ah, pa.
Ang problema niyan, kasi di ba, private to.
Ayun lang.
Diba?
O private kasi.
Pwede
Ayusin lang siguro.
Hindi, ano lang din naman eh.
Maliit lang.
Kawayan lang din.
Ganyan lang pero ayusin lang.
Pwede naman siya ibukod na lang.
Mm-mm. Maliit lang, kasya lang din siya. Kasi private po kasi dito eh. Mahirap, mapapansin siya ng ano dito.
Ay, kay, ano lang din po.
O, diba? Paalam mo tayo dito kay uh, nanay.
Ano na, ayaw mo? Tanghalian po muna tayo doon.
Kumain na ako, ate, oh.
Kumain ka na po?
O yan, nagsasalita na siya nanay.
O, sige po.
Basta po kami nandito para tulungan ka. Ngayon, kung gusto mo sanang magpahatid, kami, willing kaming sumama.
Oo.
Mamaya na lang ako, ate, pupunta doon.
Sige, mamaya na lang.
Maglalakad lang naman.
Kahit na huwag ka nang pumunta, hintayin mo na lang yung kapatid mo.
Ang layo.
Hmm.
Malayo kasi.
Ang init pa.
O, dito ka lang muna kay ate.
Oo, dito ka na lang. Baka bukas nandito na yung kapatid mo.
Baka kasi magkasakit ka eh, kagaganyan-ganyan mo.
Tsaka ang dapat sa inyo ay kumakain.
Huwag ka na pong aalis.
Huwag niyong pabayaan ang sarili niyo.
Oo. Sige, antayin mo na lang si sir kung anong update ni sir.
Hmm. Oo.
Pero kung ano,
Huwag muna natin paalisin si nanay.
Ay, hindi.
Hintayin na lang muna yung kapatid niya.
Mara, malalaman ko po dapat ah, para ho kasi, ay bukas na.
Ah, bukas, bukas. Ah, kaya mamayang hapon pupunta ako dito.
Sige ho, kasi ho para, kasi umaakyat din po ako kasi may estudyante ako.
Anong oras po pwede po mamayang hapon?
Ngayon, bibilin ko sa gwardiya. Ba- bago ho mag alas sais eh, umaakyat na po ako eh, mga five, five.
Oh, sige. Pagka wala po kayo, balik nyo po, gabi na.
Ano na ho, umaga na.
Ah, umaga na. Bibili ko na lang po sa gwardiya.
Saan ka ba nag-uuwi? Na lahat daw ng ginagawa ko, may kapalit daw yan.
Hmm, di ba? Hmm.
Bigayan lang daw, sabi niya sa akin.
Hmm.
<laughs>
Ah, di ba? At least nandito ka na sa tamang uh, uh, na tao, kababayan natin na na handang tumulong po sa katulad nyo. O, di ba? So, ganoon na, uwi na po ako.
Oh, Nay, para makontak ng kapatid mo.
Ha? Stay, ano ko lang dyan, higa ka muna dyan, huwag ka munang maglakad.
Hmm.
At ay uh, yung sinabi ko po sa inyo yan, totoo yan. Ah, hindi ka nagalit sa akin, ha?
Diba, Nay? Diba, Nay? Sabi ko sa inyo, totoo si Sir.
Hmm.
Meron daw ho kasi siyang ano, may, hindi ko alam kung sino yun eh. Sabi niya sa akin. Hindi ko alam kung sino yun eh. Ang dami kasi nila, kaya hindi ko maalala.
Malamang baka may nag-vlog na rin sa kanya, tapos hindi naman talaga siya tinulungan. Ako kasi, yung ang pinaka-focus ko, may mga nagsalita doon sa vlog, bigyan mo na kasi ng pagkain, kausap ko pa ng kausap.
Kaya,
Sabi ko, sa pagkain, wala pong problema kasi dapat doon tayo point doon sa mismong kailangan na tulong ni nanay. Hindi naman kailangan na bigyan mo pagkain, umalis ka na. Eh, yun pala ang kailangan na makarating siya sa kanyang pamilya dahil matagal na siyang nawawala.
isang taon na daw ho siya eh. Pag ganito, pag gala eh.
Hmm, isang taon na.
Sabi niya sa akin.
No, at least nandun tayo mismo sa target na mismong maitutulong sa kanya. Mismo dun sa mismong point na dapat na itutulong natin sa kanya, hindi lang sa pagkain. Pagkain, madali.
Madaling, madali na sa kanya.
Eh, yung mismo na nawala siya, eh yun ang ano eh, pinaka magandang tulong na mangyayari sa kanya. O, di ba?
Pati nga yung gwardiya, tinanong niya ho eh.
Hmm. Ba
Na kung totoo daw, totoo kayo. Sabi ko, totoo po yun.
tinanong mo pa ako sa ano. <laughs> Sabi pa niya, umbakan kita eh.
<laughs> Tinanong niya.
Sabi niya, umbakan daw niya.
<laughs> Hindi, eh, ano ho kasi siya parang,
Ah, kasi wala siyang tiwala siguro sa mga vlogger.
oh.
Baka may naka-vlog na rin sa kanya.
Sabi niya sa akin, ikaw na lang mag-vlog sa akin, sabi niya.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, hindi po ako vlogger, Nay.
uh, Malamang na phobia to sa mga vlogger. Eh, ako, mm, Manila.
Siguro ako inano yan sa, nasa Maynila siya.
Ako po kasi yung vlogger na yung kinikita ko, pinamimigay ko.
Marami nag
Hindi ako yung uh, vlogger na poverty porn. Yung kasing iba. Sila, nagyay-, nagyayaman sila sa pagbablog. Eh ako po, hindi po ako yumaman sa pagbablog kasi tinutulong ko. Tapos pera ko pa ginagamit ko.
Oh, tignan nyo, Nay.
Kaya hindi po ako tulad nila.
Di ba, Nay? Sabi ko sa iyo eh.
Saka, maliit lang naman yung kinikita ko sa pag-vlog. Kahit maliit kinikita ko, eh may pera naman akong pantulong. Saka may mga sponsors po ako. Ah, diba?
Kunin mo si Carillo.
Ah, ganun na lang na ha. At ako'y aalis na. So guys, abangan nyo pa yung uh, susunod na kabanata natin dito kay uh, Lola. So sana masaya kayo. At ay maabangan pa po kayo na panibagong uh, uh, mission kasi hindi pa po tayo tapos. At kung hindi siya magiging uh, uh, hindi siya komportable sa ka-, ka-, uh, kapatid niya, ay gusto niya lumibot dito at mamiss niya itong uh, parang anak niya. Dito siya mag-stay. Papasweldohin natin si nanay dito. Magwawalis lang, may sweldo pa. O, di ba? Para hindi ka na maglalakad-lakad. Alright? So guys, paki-share nga po itong video na to para mapanood at experience, uh, tag dito, maging uh, uh, tag dito, magkaroon ng uh, masaya yung mga nakapanood dahil uh, andito pa po tayo na hindi natin pinababayaan itong pong matanda. Abangan nyo pa po mga ibang part. Salamat po.
Ano daw sa kanya?
Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.